Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang PASADA ALASYETE ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Mas lalo pang pinagtibay ang pagbibigay proteksyon para sa mga internally displaced person o IDPs sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa pamamagitan ng paglagda sa isang Implementing Rules and Regulation ng Bangsamoro Autonomy Act No. 62 nitong March 5, 2025. Ang BAA No. 62 na kilala bilang Rights of Internally Displaced Persons of the Bangsamoro ay naglalayong tiyakin ang karapatan at kapakanan ng mga IDPs. Ang detalye sa report ni Joan Unayan.
Isang makasaysayang hakbang ang isinagawa ng Bangsamoro Government upang tiyakin ang proteksyon at karapatan ng mga internally displaced person sa rehiyon sa pamamagitan ng pagpirma sa Implementing Rules and Regulations o IRR ng Bangsamoro Autonomy Act o BAA No. 62. Pinangunahan ni Minister of Social Services and Development Minister Raisa Jajurie ang seremonya kasama ang iba pang mga opisyal ng gobyerno at kinatawan ng mga international organization. Ayon kay MP Jajurie, ang pagpapatupad ng batas na ito ay isang konkretong hakbang upang bigyan ng pangmatagalang solusyon ang suliranin ng sapilitang paglikas sa rehiyon ng mga IDP. Anya, higit pa ito sa isang batas, ito ay isang pangako ng pagkilos para sa mga biktima ng pamilyang matagal nang nawala ng tirahan at seguridad.
Having the IDP Rights Law and its IRR has provided us with the platform on which we can anchor programs to cover the eight criteria for durable solutions, such as long-term safety, security and freedom of movement, adequate standard of living, access to employment and livelihoods, restoration of housing, land and property, access to documentation, family reunification, participation in public affairs, and access to effective remedies and justice, subject to specific displacement contexts as well as the long-term needs and vulnerabilities of the displaced persons.
Sa ilalim ng BAA No. 62, mas pinaigting ang mandato ng Bangsamoro Human Rights Commission upang imbestigahan ang anumang paglabag sa karapatang pantao ng mga IDP sa rehiyon alinsunod sa Section 24 ng naturang batas. Binigyang diin naman ni BARMM Chief Minister Ahod Al-Haj Murad B. Ebrahim ang pangangailangang gawing mas inklusibo at systematic ang pagtugon sa displacement crisis. Ayon sa punong ministro, ang batas na ito ay isang konkretong mekanismo upang hindi lamang mapigilan ang sapilitang paglikas kundi matiyak din ang agarang humanitarian assistance at matatag na solusyon para sa muling pagbangon ng ating mga mamamayan.
With the signing of the implementing rules and regulation of the Rights of Internally Displaced Persons Act, we reaffirm our commitment to upholding the rights and well-being of those who have been forced to leave their homes due to conflict, disasters, and other crises. This law is the promise of the Comprehensive Agreement on the Bangsamoro to acknowledge the historical injustices committed to our people and that no Bangsamoro will be left behind. A promise that those who have suffered the pain of displacement will not be forgotten. A promise that the Bangsamoro government shall and will always stand as their protector, advocate, and bridge towards a secure and safe future.
Naging mahalaga rin ang papel ng iba't ibang organisasyon sa pagbuo at pagpapatupad ng batas na ito. Kabilang sa mga katuwang ng Bangsamoro Government ang United Nations High Commissioner for Refugees, Consortium of Bangsamoro Civil Society, United Nations Development Program at International Organization for Migration o IOM, sa ilalim ng Sustainable and Empowering Displacement Solution for Peace Joint Program. Ang BAA No. 62 ay alinsunod sa mga pambansa at pandaigdigang legal frameworks kabilang ang Guiding Principles on Internal Displacement. Naging epektibo ang batas noong December 4, 2024 at itinuturing itong isang malaking tagumpay sa pagsusumikap ng Bangsamoro Government na palakasin ang proteksyon at suporta para sa mga IDP habang isinusulong ang pangmatagalang solusyon sa kanilang muling pagbangon. Johan Unayan, BIO News.
Nasa 180,000 liters ng malinis na inuming tubig ang handog ng Office of the Chief Minister Marawi Rehabilitation Program sa mga internally displaced person na naninirahan sa 15 temporary shelters sa lungsod. Formal nang pinasinayaan ang naturang aktibidad kahapon, March 5, sa Boganga Shelter. Inaasahang aabot sa 2,370 kabahayan ang makikinabang sa malinis at mainom na water supply. Ayon kay Engineer Abdul Hanif Ondi, supervising head ng MRP, ang 120,000 liters ng portable water ay mairarasyon sa buong 15 temporary shelters sa susunod na 10 buwan. Ito ay bukod pa sa regular na pagrasyon ng tubig ng MRP na ibinibigay sa walong permanenteng tirahan mula pa noong 2022 na pinakikinabangan ng nasa 1,680 na mga kabahayan. Ang MRP ay isa sa mga special program ni Chief Minister Ahod Al-Haj Murad Ebrahim na sumasakop sa lahat ng mga plano at kilos ng gobyerno ng rehiyon para sa rehabilitasyon ng Marawi.
Nagbigay naman ng dalawang unit ng dump trucks ang BARMM Government sa pamamagitan ng opisina ni Bangsamoro Parliament Deputy Speaker Nabil Tan sa mga barangay ng Asturias at Busbus sa Jolo, Sulu. Sa pakikipagtulungan sa Ministry of Public Works, layunin ng nasabing proyekto na mapagbuti ang mga serbisyo sa komunidad, lalo na sa pamamahala ng basura, pagpapanatili ng kalsada at pagtugon sa kalamidad. Samantala, walong iba pang mga barangay sa Sulu ang nakatanggap din ng mga katulad na dump truck kay Deputy Speaker Tan na karagdagang pagsuporta sa lokal na infrastruktura at emergency management efforts. Inaalala naman ngayon ng Bangsamoro Government ang hindi makakalimutang Bud Dajo Massacre sa ating mga kapatid na Tausug noong March 5 hanggang 8, 1906. Kilala rin bilang Moro Crater Massacre, hindi nakaligtas ang ilang mga kababaihan, mga bata at mga matatanda mula sa brutal na pagpatay na naganap sa bunganga ng Bud Dajo o isang extinct na bulkan sa isla ng Sulu. Sinabing tinatayang nasa 600 mga Tausug ang pinatay habang ang iba ay nagsasabing anim lamang ang nakaligtas sa 1,000 na nakipaglaban sa mga puwersang Amerikano matapos nga mauwi sa massacre ang kanilang labanan 119 taon na ang nakakalipas. Habang ginugunita natin ang Bangsamoro History Month, nawa ang pangyayaring ito sa kasaysayan ay magsisilbing aral at paalala para sa mga susunod na henerasyon ng mga Bangsamoro na huwag isawalang bahala at pahalagahan ang mga sakripisyo na ginawa ng ating mga ninuno sa kanilang pakikibaka. Matagumpay ang aktibidad ni Regional Health Unit ng Nabalawag sa pakikipagtulungan sa Ministry of Health at Special Geographic Area Field Health sa Kutis Kilatis sa pamayanan ng Barangay Kadigasan, Nabalawag. Sa pagdiriwang ng Leprosy Control Week 2025, isinagawa ng RHU ang kampanya ng Kutis Kilatis na naglalayong itaas ang kamalayan tungkol sa mga sakit sa balat, lalo na ang ketong, at pagbibigay ng libreng konsultasyon at paggamot para sa mga apektadong individual. Itinataguyod din ng kampanya ang kahalagahan ng pagpapanatili ng malusog na balat. Ipinahayag naman ng MOH ang kanilang suporta para sa inisyatibong ito at binigyang diin ang kanilang pangako sa pagpapalakas ng kampanya sa buong lalawigan ng BARMM. Nag-alok din ng ministry ng libreng gamot para sa mga pasyente na apektado ng ketong. Nananawagan naman ang Bangsamoro Commission for the Preservation of Cultural Heritage sa mga mamamayang Bangsamoro na interesado at qualified para sa limang bakanteng posisyon na kanilang handog.
Magandang balita para sa ating mga Bangsamoro job seekers. Kasalukuyan naghahanap ng mga interesado at qualified na aplikante ang BCPCH sa mga posisyong Museum Curator 1, Administrative Officer 5, Community Affairs Officer 2, Information System Analyst 1, at Administrative Officer 1. Makikita sa inyong screens ang mga application requirements na kailangan tugunan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bisitahin lamang ang kanilang Facebook page at maaari ring sumangguni sa kanilang email address bcpch@bangsamoro.gov.ph. Best of luck, mga kabangsamoro! Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa Mindanao ang easterlies. Ayon sa PAGASA, asahan ang mga pag-ulan na may kasamang pagkidlat at pagkulog. Kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatili nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Frana Cabalo, naghahatid balita sa ngalan ng Serbisyo Publiko at Moral Governance. Maraming salamat po, pagpalain ang Bangsamoro.